Pangalan siya. Ikaw man. Pangalan mo.
Matagal na kaming authorized. Hindi lang ito ang lakad namin na nag-uniforme kami sa labas ng aming kampo. Every time nagkakandak kami ng March eighteen anniversary, nag-uniforme kami sa labas, nagkakaroon kami ng motorcade with proper uniform.
Siguro, siguro sir, nung dumaan kayo sir, hindi pa kami dito assign sir. Kaya siguro ganun sir.
Yun ang problema. Bakit kayo ang nasa, hindi kami pwede? Bakit pag iba pwede? Ano ang ibig sabihin yan? Sabotahe? O ano? Para magkaalaman tayo.
Sa sinong gusto niyong kausapin sir? Para mapaliwanag sa inyo sir.
Si Brigade. Kung pwede natin sa makausap si Brigade.
Si Brigade Commander sir.
Oo. Pakitawagan ninyo.
Bali sir, hindi ka makausap kay Brigade Commander sir. Pero ang sa ang sabi dun sa taas sir, pwede naman kayo mag sir, na lagpas dito sir. Pag hindi lang suot niyo yung uniform sir, pwede kayong bumalik sir na nakasibilyan sir.
Hindi, ganito, ganito na lang. Ah, ganito na lang. Ah, parang sa inyo ba? Ano sa palagay nyo? Dadaan kayo sa kampo namin, pahubarin namin kayo ng uniform. Parang hindi magandang tignan.
Oh, gano'n.
Andito na kami, oh. Sana, ah, magkaroon ng pag-uusap tungkol dito. Pero sana, nandito na kami, bigyan nyo ng konsiderasyon. Kasi lalo na't may proper coordination kami, hindi pwede. Ano sa palagay nyo? Dadaan kayo sa kampo namin sa Pulyok.
No.
Lahat ng dadaan na Marines doon, pahubarin namin ng uniforme dahil dadaan ka sa kampo namin.
Yan.
Ano sa palagay ninyo?
Hindi namin i-recognize kung gano'n. Parang gano'n, sama.
Hindi pwede ito.
Sa hindi gano'n.
Sige sir, pero pasensya sir, yun lang talaga ang utos sa taas sir.
Partners tayo, tapos gaganin, gag, ganito gagawin nyo sa amin?
Pwede kayong dumaan sir, pero nakasibilyan.
Tawagan mo ang opisyal ninyo. Gusto kong makausap.
Yun po yung guidance niya sir.
Guidance kayo lang ang gumagawa. Kailangan kung may gagawin kayong guidance kasama ang M N L F para alam namin ano ba ang mapagpagkasunduan natin. Hindi pwede ganito kayo-kayo lang. Real partnership tayo. Katunayan, meron kaming mga kasamahan nandyan sa A F P, nandyan sa P N P. Sasabihin ninyo, hindi tayo partnership.
Pwede na makausap si Brigade?
Wala sir, hindi ko mabigay sir. Kung kayo na lang sir. Kasi kayo yung sir, hindi ko sir, hindi ko pwedeng ibigay sir.
Kaya ibigay niyo sa akin ang contact, tatawagan.
Level.
Paano natin makausap si Brigade?
Yun na po yung guidance sir.
Parang sabotahe itong ginagawa ninyo eh. Gusto kong kausapin ng opisyal nyo, ayaw niyo ipakusap. Bakit?
So, hindi ba may, pwede ba sa cellphone mo lang magkausap?
Kaya kinikilala yung M N L F. Nandiyan si Batcom?
Wala po.
Pwede makausap si Batcom?
Paalam ko po sir.
Kasi nabasa pa ito ni Batcom eh. Bago ito ni-receive eh. Antayin si Brigade Commander Makaambak? Magpunta dyan sa kampo? Ah, nandyan ang advance party ni Brigade sa kampo? Pero bakit ito yung tropa natin dito? Ayaw kami padaanin. May representative pala dyan si Brigade sa kampo. Tapos kami dito, ayaw kami padaanin.
Zamboanga. So ito, nilapit na namin yung concern nyo. Actually, wala namang problema na. Pero binaba na kasi yung order sa taas. So ang gusto lang ni ng higher headquarters, kung ano, balik na lang muna. Kasi ayaw nilang pupunta kayo dyan naka-uniform. Ang gusto lang nila kasi maraming tao na sumali sa atin. So kung gusto nyo, upper, pwede naman. Kasi kami dito, nasa baba lang kami, wala rin talaga kami. Sumusunod lang po kami sa utos, nasa sa taas. Alam nyo naman sa amin, chain of command. So hindi kami makadecide on our own. So kung anong binaba na instruction, at na-coordinate naman yung mga tropa namin dati, di ba? Na huwag magtumawid naka-uniform. So i-ano na lang natin. Ginagalang naman namin yung assembly at saka gathering naman. Pero ang concern na namin ganun lang, na may instruction sa amin sa taas na gano'n.
The, ganito, medyo ano. Wala naman problema eh. Kung uh, wala kaming uh, ginawang proper, proper coordination.
Hmm.
So ngayon, ang punto natin dito ay gumawa kami ng uh, proper coordination para ipaalam sa tropa sa inyo, sa P N P, na kami nga ay dadaan pupunta sa Campo Marcos para dumalo sa assembly na yan.
Hmm.
Now ngayon, kini sana, eh kung hindi pala papayagan, sana hindi na lang ni-receive yung papel natin.
Hindi, ni-receive.
Ni-reject, ni-reject na lang sana. Kasi mahirap yung uh, ganito.
Hindi, ganito kasi. Hindi naman sa ni-reject. Ni-receive namin, pero with proper ano na huwag mag-uniform. Wala namang problema. Pwede kayong pumunta pero doon na kayo mag-uniform. Yun yung sabi sa taas at yung mga tao namin kakilala ng tao nyo, yun din ang sabi sa inyo. So ni-receive namin yun. Welcome yun, walang problema. Pero ang sabi lang namin, mag ang uniform, doon na lang mag-uniform sa ano, <clears throat> pagdating sa kampo. Yun lang naman sa amin. Hindi naman namin i-reject kasi nirespeto namin yan, karapatan nyo for assembly, tsaka yung ano nyo. Pero yun lang din sa amin, sa ganun. So, sa amin sa baba, kailangan namin i-execute or implement yon.
Eh, uh, mahirap yung ganito.
Bakit dito na area ay mayroong ganitong sistema? Which is, kung titignan natin, gagawin natin basehan ng mundo. Maganda naman ang relationship. Bumababa ang tropa ng M N L F, ang tropa namin mismo sa city, sa kampo ng uh, Philippine Army, ay naka-proper uniform, nakabaril pa nga eh, dahil may proper coordination. Maganda ang ugnayan. Kaya nga kami, gumawa kami ng proper coordination sa inyo para maganda ang ugnayan natin.
Wala namang hindi magandang ugnayan dito. Nag-coordinate pa rin naman tayo. Kung nakapagdala kayo ng baril, naka-uniform sa Jolo, yun yung coordination. So dito, iba rin kasi dito.
Anong pinag anong pinagkaibahan? M N L F sila, M N L F kami. Tropa ninyo yun, tropa. Anong pinagkaiba?
Iba, iba kasi, iba yung ano. Kung may instruction sa amin, hindi ko na masagot kung iba o hindi. Pero kung ano yung instruction kasi sa amin, okay lang naman pumunta kayo. Wala namang problema, assembly nyo yon. Pero yun yung instruction, sumunod na lang tayo. Kasi ayaw rin namin na harangin kayo basta-basta na ganito. Kung naka...
Kasi kung uh, ganito, para pinaparamdam ninyo sa amin, hindi ninyo kami kinikilala. So, yun ang uh, nararamdaman namin ngayon, na hindi ninyo kinikilala ang M N L F.
Kasi
Lalo na nagpakilala kami sa inyo, gumawa kami ng proper coordination.
kinikilala namin kayo. Kinikilala namin kayo. Andun yung letter nyo, umabot sa amin. Pero ang instruction sa amin is, huwag lang tumawid, naka-uniform. Yun na naman, kasi tulad nito, nakaharang tayo. Eh, medyo na ano yung mga sibilyan natin, na-alarma. So, sumusunod lang din kami sa utos sa amin. Tsaka may prior coordination na huwag mag-uniform, pero naka-uniform pa rin kayo.
Proof kami ng uniform.
Sino, sino nag-approve? Sino nag-approve?
Yan, yan sir, nandiyan ang letter, sir.
Oo nga. Andyan yung letter.
Oh, gi-approve na may with uniform.
Oo, dumating to, pero wala ba nag-coordinate sa inyo na huwag mag-uniform? May nagsabi sa inyo na huwag mag-uniform. So, ayun nyo lang din. Nireceive namin to in good faith na okay, allow namin, pero hindi naka-uniform. Yun yung pinaka-coordinate namin.
Ah, nandyan. Ay, maganda nga yan. Mayroon tatlo.
Yung letter, sir.
Dapat eh, wala na yan eh. Pagkita
Kaya nga, sir.
Pag
na M N L F, okay, go.
Nandito na ito, pag-usapan na lang natin maayos.
Hmm.
Kailangan makarating kami sa programa. Kasi importante ang dadaluhan namin.
Maliliit na kami doon.
Now, ngayon, ah, uh, ayun, fast fasting pa kami, no?
Sige ma'am, itawag ko doon, ma'am.
Pero anyway, wala, hindi problema yon. Ang gusto lang namin makarating doon at makabalik ng safety. Pero yung sabihin nyo, uhubad kami ng uniforme dito, hindi namin magagawa yun. Parang kayo, dadaan kayo sa kampo namin.
Hmm.
Kahit pa sabihin natin mag-coordinate kayo, dadaan kami. O hindi kayo pwede pumasok dito naka-uniforme, maghubad kayo ng uniforme.
Parang ganun din.
Ano ang mararamdaman ninyo?
Ganun din.
So parang uh, hindi naman maganda na yung nireceive nyo na yung coordination namin, tapos bandang huli, ganito ang kalalabasan.
Hindi, hindi, sir, ganito kasi, kahit sinong, ganito kasi, pag may nagre-request kahit ang mga area security sa amin, sa mga bara-barangay, nire-receive namin yan. Pero sasagutin namin kung paano namin gagawin, i-secure, kung paano, kung ilan lang. Like for example, dumating yung papers nyo, nire-receive namin, pero babasahin, iintindihin, then i-coordinate.
Dapat sana, kung mag, nag-response kayo, sana binigyan nyo kami ng ano, meron kaming pinangahawakan na talagang hindi nyo kami pinapayagan.
Kasi mas, mas, ma-
Katulad ng ginawa namin sa inyo, proper coordination, sana kung hindi kayo pumapayag, gumawa kayo ng proper response sa amin. Para nang sa ganun, hindi tayo umabot sa ganito, sa punto na ganito.
Tama.
Yun lang ang kailangan natin. So mahirap naman yung tawag-tawag lang eh. Official kaming nagpadala ng coordination sa inyo.
hmm, tama rin naman.
Tapos babalik sa amin unofficial. So parang hindi maganda. Oh, sa, sa side namin.
Take note, take note doon. Uh, ano kami doon, sir, amenable kami doon sa kung may lapses man sa pero pero naintindihan namin yun.
Maraming salamat. Maraming salamat. Mas maganda nga kung sasamahan nyo kami papuntang kampo eh, para wala tayong maging problema. Kasi may representative nga si Brigade doon sa kampo ngayon, paparating na doon. May advance party siya.
Oh, kung iniisip niyo lang yung ano.
Para magandang takbo natin, hindi magsama-sama na lang tayo sa kampo.
Maganda yung tanawin na tayo pala nag nag take care each other.
Samahan nyo na lang kami para walang maalarma sa atin.
Wala naman ng problema sa amin, sir.
Oo.
Sama-sama na lang tayo. Kasi mahirap naman pauwiin nyo kami. Kung di kayo pahubarin nyo kami, no, hindi po pwede. Sundalo kayo, sundalo kami ng Moro National Liberation Front. Hindi maganda na pahubarin nyo kami.
Sige sir, i-coordinate natin yan, ha?
Pero magsama-sama tayo doon para safety lahat.
Maganda nga eh.
Partners tayo eh. Pakita natin sa lahat, sa sibilyan, na ang sundalo ng gobyerno ng
Oo.
Hindi ba kayo ang kumuha ng
Pilipinas at ng M N L F ay talagang real partnership.